Yan mga master, patapos na tayo. Konting ayuda na lang, mga tapos din. Ayos ba mga master? DIY. Yan, magandang umaga ulit mga master. Bali, uminit na dito, gumanda na yung panahon, wala na yung bagyo. Bali, ang gagawin natin ngayon mga master ay yung dito yung hagdan muna kasi mabasa-basa pa yung mga forma, hindi ko mabaklas para gagamitin ko siya dyan. Hindi ko pa siya mabaklas mga master, kaya itong hagdanan muna mga master ang gagawin ko mga master. Kaya papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin. Yan, kung nakikita niyo yung tanse yan, yung hollow block natin papunta doon. Doon kay Nanay Pina yung hollow block. Harangan natin siya dyan para maganda yung papunta niya dito sa balcony. Bali yan, nakalagay na ako ng butterboard mga master. Nakikita-kita niyo naman siguro nasa hulog yung butterboard ko. Yan. Pati doon sa kabila, nilagyan ko. Pati itong tubo, inayos ko na. Yan. Bali, guguhit ako na lang siya dyan ng hagdanan niya para makita niya mga master. Yan mga master, bali ito yung pattern ng hagdanan natin. Yan. Ang haba na ay 1 feet. Bago itong laki na naman to ay 14 cm. 14 cm. Bali 3 step siya. 1, 2, 3. Ito na yung pangatlo natin. Yung ibabaw ng slab mga master. Yan. Yan yung pattern natin. Bago itong baba naman to, ito na yung pinaka-flooring natin. Kapantay doon mga master. Yan lang mga master. Gagawin ko na to mga master. Samahan niyo ako. Bali yan mga master. Nilagyan ko na siya ng dowel. Lahat. Si Renz nagkahalo. Mami P.
Yan, bali mga master. Yan, tatayuan na siya natin ng poste. Yan siya, nakatakloban na natin siya. Ayan. Pantay dapat yan dyan, pati dito mga master, para pantay na pantay. Bali ito. Yan, nalagyan na nga pala namin na step. 3 step, 1, 2, 3. Bago yan. Bubuhusan na namin yan mamaya. Kasabay ng poste nito mga master. Bali yan si Renz. Papakita ko sa inyo paano magkabit mga master. Tatakloban na natin siya. Yan, bali tapos na natin yan mga master. Ito yung poste. Nalagyan na natin siya ng sinturon. Ang sinturon natin mga master. Bali ito, nabuhusan na natin. Lagyan pa natin, may gagawin pa ako dyan mga master. Bali yan mga master, nasa na siya. Tapos yung panggilid. Ihuhulog natin parehas yan mga master. Kailangan nasa hulog yan parehas. Ayan mga master. Bali, bubuhusan na namin mga master. Samahan nyo kami.
Mga master, DIY design. Kung nakikita niyo yan, yung bakal. Yan, gagawin kong design niya mga master hanggang doon. Parents, mga master. Yan, kaya tignan niyo kung paano ako maglalagay <laughs> mga master ng aking design. Yan siya. Yan. Tignan natin. Para siya eh, hindi na rin siya makadulas mga master. Yan mga master, patapos na tayo. Konting ayuda na lang mga tapos din. Ayos ba mga master? DIY. Yun mga master, tapos na nga pala tayo. Bali, poste, oh. Dito ko na tatapusin ang aking video mga master. Don't forget to subscribe, to like, and to share. Lagi po natin suportahan si Tita Baby Love, si Gopher Vlog, si Juancho, si Dadson Vlog, pati ako na rin. Para po mas marami po silang matulungan mga master. Yun lang. Bukas ulit.